Okay guys, papakain tayo ng mga alaga natin. Oh, ito, hindi na makapaghintay oh. Okay. Hmm, ito na sila. Dadatingan na. Hindi na maawat. Hmm. <clears throat> Dali, dali. Ito na, ito na. Mm. Ito na. Mm. Tabi, tabi. Mm. Mm. Magaganda to, Darwin, pag lahat, puro malalaki na ilong ang kalapati natin eh, no? O, O T nat, O T T natin, kumbaga halos lahat pagka na, puro malalaking ilong na alaga natin. Parang bugok na yun, yung itlog na yun, yung itim mo.
Hindi, may similya yun.
Yung itim na yun?
Ano na yan, paano na yan.
Kasi malapit na mapisa.
Oo. Pisa na yan.
Napaparami ulit tayo ng ganung tiger black. Binili kasi yung, ano, yung taga Bicol. Nakursunadahan.
Pares, ayan ang iparisa natin ng ano. Okay. Red Tiger Black.
Oh, para tiger. Ang gusto ko ipara siya, malaki ilong ngayon. Yung lolo niya.
Kaya lang, eh, pares lalaki eh.
Ibig sabihin, yung, yung nestmate niya, lalaki rin. Kasi lalaki yung nestmate niya na yun, oh. Yun ang nestmate.
Pares lalaki din, eh. Baka pares lalaki. Oh. Hmm. Babarak siya. Ito maganda rin yung kulay nitong ang huling pisa. Tignan mo. Ano lang siya. Hindi siya yung red na red.
Ito pala, sino asawa nito?
Yan, ito na. Ito, si Tay, ano, si White Tiger, oh.
Ah, kaya pala ito palang... Naku, papangit ang ko natin. Eh, sino asawa nito?
Inayawan niya. Inayaw, inaway, ano.
Dahil P W D na.
Hmm, inayawan na.
Dapat makuha tayo nito, makapagpalahi tayo nito, ganitong kulay.
Pag natapos nga yun, ikukulong ko naman ulit sila dalawa. Para sila lang ang pares.
Pero dapat hindi, hindi humalo ito eh, kasi hindi homer yun eh.
Ah!
Bulag yan.
Bulag yan. Teo, ganun naman yung kabilang mata. Bulag yan.
Ayan, yan.
Eh, bulag yan. Bulag yan, ma.
Hindi yan nakakita na. Sa tiger. Tama yung pisa ng mga yung ano, maliit talaga oh, maliit sila. Dapat yan, alisin niya yung maliliit.